Ayun ang manok, mga marites. Ayan sila, oh. Kubos yan, kubos. Pakainin ko sila ng kubos. Ayan sila, oh. Nag-aabang. Oh, ngayon na naman ako nakabalik sa kanila. Nagutom sila, oh. Kainin natin ang kubos. Wala silang ano dun, oh, pagkain, oh. Mm, ayan sila. Gutom. Walang pagkain dito. Di man lang binigyan. Mm. Kubos yan. Kahapon na kubos. Pero matigas na siya. Ni inalagyan ko ng tubig. Para ano, malumambot. So, ayan. Kumakain sila, oh. Ang sarap. Ang ganda nila pa ah, tingnan, oh. Oh. Ganda nila tingnan. Kumakain sila. Nag-aagawan. Isa lang yung puti, yung balahibo. Yung pusa. Nako, bilis nila naubos, oh. Marites, oh. Yung tinanim ko na alugbati dito, hindi pa talaga siya lumago ng mabo. Ma, ano, ang bagal niya lumago, Marites. Ay, yung tinanim ko na ano dito, lumabas na luya. Namatay yata. Ito, tingnan yung tinanim ko na luya, oh. Lumabas, namatay. Itanim natin siya ulit. Hindi siya tumubo. Iba kasi yung buhangin dito, oh. Pangit ng buhangin. Ala, nagsilabasan. Ito na, oh, tumutubo na siya pero lumabas. Kasi nung nagdilig yung kasama ko dito, hindi niya inanuhan, sayang. Tumutubo na siya, oh. Ano yan? Kurkum. Itanim natin. Ay, kukuha pala ako ng ano, ng abono. May abono doon sa kabila, kunin ko. Ko ng kumpost kasi yung tinanim ko dito namatay. Naku, sayang. Tumutubo na sana siya, oh. Lagyan ko ng kumpost, pangit kasi ng buhangin. Ayun, oh, buhangin talaga siya. Dapat meron siyang compost. Alam mo yung compost? Ito, oh, tae ng camel. Lagyan natin ng tae ng camel para tumubo siya ng maganda. Kasi sayang eh. Diba? Itanim natin siya. Tumubo na sana siya. Ano siya ng tubig. Naanod ng tubig na dinilig nila dito. Ayan, oh. Hindi siya na, ano, hindi siya nabuhi. Namatay siya. Sayang. Lagyan ko ng compost kasi yung, ano dito, buhangin. Tingnan niyo pa naman yan. Buhangin talaga. Paano mabubuhay yung tinatanim dyan? Oh. Walang kabuhay-buhay. Tingnan niyo, oh. Tingnan yung alugbati ko na tinanim, oh. Isang buwan na yan, di pa tumubo.